Isipin mo ito ha, pumunta ka sa concert kasama ang anak mo. Pero habang tumatagal ang gabi, parang may kakaiba at ikaw mismo pala ang may tinatago. Ito ang Trap twenty twenty-four, ang bagong suspense thriller mula kay M. Night Shyamalan. Ang cast dito ay si Josh Hartnett bilang isang amang mukhang ordinaryo sa simula. Pero habang dumadaloy ang kwento, unti-unting lumalabas ang mas madilim na side niya. Classic Shyamalan style to ah. Simple ang setup, isang concert lang, pero bawat eksena may bigat. At speaking of bigat, minsan kahit sa mukha natin ramdam, lalo na kapag puyat sa kakapanood ng mga thrillers. Kaya ako, I make sure na may kasamang Daily Plus PearlSkin White para fresh pa rin kahit intense ang gabi. At gaya ng movie, hindi ka makakakilos ng maayos sa kaba. Lalo na sa twist na magpapaisip sa'yo kung sino talaga ang predator at sino ang prey. Grabe, sobrang stand out si Josh Hartnett dito. Ang galing ng transition niya mula sa ama hanggang sa isang karakter na hindi mo inaasahan. Kung gusto mong makaranas ng intense na suspense na may matinding balik sa dulo, Trap is one of those thrillers na hindi mo basta makakalimutan.